Yo, what's up mga kabro? So ayan na nga, pauwi na nga tayo, no? Katatapos na naman ng trabaho natin. Syempre, kailangan muna natin maligo bago tayo umuwi para presko. Alright, so dito na tayo sa loob ng sasakyan. At syempre, bago tayo umalis, papogi muna tayo dyan. Alright, okay, pogi na ba? Okay, syempre, bago tayo umalis, may kukunin pa ako dito. At kailangan nating magpapogi. Uh, pupunta pala tayo ng Monto ngayon na mga kabro kasi hindi tayo nakapunta kahapon. Ayan. Sinuot ko ng aking mahiwagang shade. At syempre, alam niyo naman, hindi kompleto ang vlog natin pag walang shade. Alright, so let's go, let's go. At yan na nga, ay nilagay ko ng ating mahiwagang baby oil sa ating buhok. Ayan ko kalaga sa aking buhok, no? So, ano pang hinihintay natin? Siguro alis na tayo. Pupunta pa tayo ng Monto. Right, let's go. So, yun na nga. At bumibelo lang tayo. At tayo ay aalis na. Anong oras na ba pala? So, kailangan muna natin mag-seatbelt mga kabro kasi safety first bago tayo bumiyahe. Alam niyo naman dito sa Australia, bawal na bawal ang mag-travel nang walang, nang hindi ka naka-seatbelt syempre. So, let's go na mga kabro. Mahaba-habang biyahe to. So, let's go! So, ayan. Paalis na nga tayo dito. At dito na natin yung side kasi meron tao sa gilid. Baka masagi natin. So, tayo na. Let's go, let's go, let's go. Check sa likod. Baka bumangga tayo. Alright, let's G. Ayun na naman mga bro. Siyempre, salamat. Nakaraos na naman tayo sa araw na to. At tingnan nyo naman. Ah, nakaraos na naman tayo. Kahit pa paano, kahit sobrang pagod sa buong maghapon. What's up, what's up pa rin tayo, no? So, ayun na nga. Papalabas na tayo ng gate. At ito naman, no? Paalis na tayo ng farm. Di ko lang pwede ipakita yung farm namin. So, tignan nyo na lang dyan sa bintana kung masisilip nyo, syempre. So, ayan. Lagi yung kusot ng kusot ng buhok. Ako nga sana, gusto ko sana magpakalbo eh, kaya lang hindi ko bagay eh. <laughs> So, tsagain na natin itong buhok na to. Ayan, dito na tayo sa harapan ng gate at hinihintay ko lang bumukas. So, yan na mga kabro. Bukas na yung gate natin. Ito pala sa gate na to, kailangan ano, bago pagpalabas ka, di mo na kailangan ng susi, pagpapasok lang. So yan, nakabukas na nga na maayos yung gate at tayo na. Let's go! At syempre, dahan-dahan lang tayo dahil maputik ang kalsada. Yan. So hindi ko na ipapakita yung loob ng farm, no, yung dadaanan natin. Hanggang dito lang siguro yung may papakita natin dyan, kaya kinat ko na dito. Kasi madadaanan natin yung feed mill. So, andito na tayo, palabas na tayo ng farm mga kabro. Uh, siyempre, check muna natin. Left and right kung may sasakyan na paparating. So, it's clear. So, let's go.
So, ayan mga plano. Ayan, med- medyo pinorward ko na pala dito kasi medyo mahaba-haba yung biyahe natin. Kaya, uh, nakalimutan ko nga na pupunta ako ng Monto niyan. Eh. Naalala ko lang na hindi pala ako nakapamili kahapon dahil nga sarado kahapon yung mga bilihan dahil nga holiday. So ayan, pinorward ko na yung ating video para hindi kayo masyado maboring. No? Mapakita ko na lang din yung paligid namin na sobrang damo talaga. Green na green, di ba? So ayan, tsaga-tsagain nyo na lang muna, parang tumatakbo lang tayo, no? Alright, alright. So ayan, malapit na tayo. Paalis pa lang tayo ng farm. Siyempre, shortcutin na natin yan. So yun na nga mga kabro, no? Fast forward tayo. At ito, papasok na tayo sa Monto. Ito na yung tulay. So andito na tayo sa kabahayan ng Monto mga kabro. Alright, share ko lang din. Uh, makikita nyo naman dito sa Monto, napakatahimik. Wala talaga masyadong sasakyan na pagala-gala. Ako lang yata. <laughs> Hindi, ganun talaga dito sa Australia. Bihira lang talaga yung mga kalsada. Ay, yung mga sasakyan sa kalsada. So ayan, dito na tayo sa maraming bahay. At syempre, gaya ng kanina, forward na natin to.
Did you know you can also save up to twenty percent off your power bills when you have your air conditioner professionally and thoroughly cleaned? Plus, our prices don't change for Biloela locals. So stay cool all summer long.
So yun na mga kabro, masyado nang madaldal yung puti na yon sa radyo. Kaya pinorward ko na rin para mas mabilis tayo makarating sa ating pupuntahan mga kabro, no? So yun na nga mga kabro, nakarating na tayo dito sa Foodworks kahit pa paano. Kaya yan, kararating na natin. Siyempre, thank you Lord, nakarating tayo na maayos. Yan, welcome to Foodworks. At siyempre, bago tayo lumabas, kailangan muna natin ng i-check yung ating card kung nandito ba sa ating sasakyan. Baka mamaya pupunta tayo dito, wala pala tayong dalang card. So, chinek ko muna yung card ko kung nandito nga sa sasakyan at nandito nga. It's good. So, ready na para bumaba. At syempre, kailangan muna natin magpapogi dyan. Alright, let's go. Oop, diba? Para sigurado, lalabas tayo eh. <laughs> So ayan na mga kabro, lumabas na ako ng sasakyan. Siyempre, kuha na tayo ng trolley. Tayo ng trolley at medyo marami-rami ang mabibili natin ngayon dahil isang linggo tayo hindi nakapamalengke, hindi tayo nakapag-grocery. So tara, kuha na natin to. Nilaro-laro pa natin yung trolley, no? Ginawa pang laruan, no? Pinaikot, oh. Whoop! Alright, let's go. Pasok tayo sa loob. At yan na nakita natin, marami-rami rin ng tao sa loob kasi nga sarado kahapon. So ayan. Diretso na tayo dito. Siyempre, una natin hahanapin yung manok. Alright. O yan, medyo pakituli tayo, no? Wow! <laughs> Ganun lang talaga mga kabro. Kailangan natin libang-libang yung sarili natin minsan. Mahirap maging seryoso sa lahat ng bagay. Siyempre, inuna ko ng pinunta.
New Year! Happy New Year!
Ayun na nga mga kabro, nakita ko pa si ate doon. <laughs> Ayan, kinuha na natin ng chicken. Ano yata ito eh, breast. Wala na kasing chicken wings. Yun sana gusto ko chicken wings eh. At syempre, hindi mawawala ang ating milk. Yan, medyo ano tayo sa milk eh. Nasanay na tayo dito kasi. Di ba? Mas masarap magkape pag may ganyan. At syempre, hindi mawawala ang ating Milo. Alright, yan ang tinitimpla ko kasi. Coffee Mate. Siyempre, Coffee Mate kasama na rin yan. May Milo na may Coffee Mate pa. May gatas pa. Saan ka pa, di ba? At syempre, hindi natin pwedeng kalimutan ang kamatis, di ba? Tomato is life. <laughs> Alright, let's go, let's go. Ano pa tayo? Ano pa ba yung pwede natin bilhin dyan? Syempre. Oh, syempre. Meron na naman tayong bubuluking kalabasa. Alam niyo kasi pag bumibili ako ng kalabasa, hindi ko masyado <laughs> naluluto. Nabubulok na lang sa rep namin. So, sana maluto natin to, no, mga kabro. So, ito, ito. Gusto ko tong prutas na to. Nakalimutan ko lang yung pangalan nito. Para siyang malaking siriguelas. Pero masarap siya. Yan, kaya kumuha tayo. Mga pitong piraso siguro yung kinuha natin. Kasi sakto pang isang linggo, no. Uh, panghimagas pagkatapos natin kumain, di ba? Okay na yun. Pag marami kasi masyado, na, nasisira rin eh. So, ayan. Wala nang pakialam. Buhol-buhol na lang dyan. Bahala na kayo kumapit dyan. Mahulog kayo kung gusto nyo. Alright, let's go. At syempre, hindi pwedeng mawala ang mantika. Kailangan, kailangan natin yan. Mahilig kasi tayo mag-gisa. Mag-gisa, magprito, yan. Siyempre, kunin natin yung pinakamalaki. Pang matagalan yan, siyempre, pang malakasan yan mga kabro. Black and gold, shoutout sa inyo. Baka naman. So, yun na nga. Okay. Tara na, let's go. Oh, nakalimutan ko. Mahilig pala tayo sa pansit canton pag tinatamad tayo magluto. Yan. Para sa mga tinatamad magluto dyan, pansit canton.
Ah, syempre dahil mahal yung bawang na nakita ko doon kanina, kumuha na lang ako ng garlic na granules. Medyo mas makamura tayo dito, hindi na tayo magbabalat syempre. <laughs> Okay. Syempre dahil mainit dito ngayon sa Australia, kailangan natin, hindi natin ma-, hindi mawawala ang ice cream. So let's go. Gusto ko yung tatlong flavor. Strawberry, mango, and chocolate. So let's go. Sarap-sarap niyan. Sana all. Alright, let's go. Hanap ako, syempre hindi mawawala ang ating biscuit. Black and gold lagi. Gustong gusto ko to eh. Kasi ang nagustuhan ko dito mga kabro, yung cookies niya, masarap siya. Lalo pagka sasawsaw mo sa, sa kape. Eh, yun ang gusto ko laging binibili. So ayan, medyo pakita naman tayo, no? What's up, what's up? Alright, so ayun nga, tumitingin tayo dito ng extension kasi nga, maiksi yung extension natin sa kwarto. Kaya tumitingin ako dito kung meron makita. Wala akong nakita kaya labas tayo mga kabro. Baka meron doon sa labas. So yun na nga mga kabro. Yun nga, nakita ko nga nasa labas nga naka-display. At nakita ko yung isa dito. Yan. nine dollar point nine nine, no? point one cent na lang. ten dollar na. Naku, napakamahal pala nito. one meter lang haba. Pero okay na kasi kailangan natin bilhin eh. No choice tayo mga kabro, no? Huwag na tayo magko-convert. <laughs> Alright. So, let's go na tayo mga kabro. Tingin-tingin tayo dito. Hindi ko na pinakita yung mga ibang binili ko dyan na binili ko na na ano natin, pang sa damit, powder, gano'n kasi medyo hahaba yung video natin.
Alright. Bye.
So, yun na nga mga kabro, na nakabayad na tayo kay ate at syempre alis na rin tayo at medyo madilim-dilim na rin ang panahon. Mukhang umuulan-ulan pa sa labas, maambon-ambon siya kaya dinala ko na sa sasakyan syempre. At karga na natin to mga kabro, huwag na natin patagalin, syempre pasok na tayo sa loob. Let's go! So ayun na nga mga kabro, naipasok ko na sa loob ng sasakyan yung mga pinamili natin. Kaya eto, sineset up ko lang yung camera natin para magdadrive na tayo, pauwi na tayo. Medyo napagod ako dyan mga kabro kasi medyo pinatagalan din tayo sa loob. So kaya eto, let's go na tayo. Alis. Alright, alright. Okay. Kaya papogi muna tayo dyan, syempre. Alright, okay. Papogi, napansin nyo, nagpalit tayo ng shade, no? Mas gusto ko kasi itong white, itong puting shade na to eh, kasi mas malinaw siya. Iba yung kulay niya pag kaya nasuot ko. Yung black kanina nasuot ko, medyo madilim siya. Ito maganda kasi yung kulay ng shade na to, kaya napapansin niyo sa mga ibang video ko, ito ang lagi kong gamit. So, siyempre check muna natin likod at tagiliran, baka may mga tao, kaya may mga bata dyan sa likod ng sasakyan, masagasaan natin, no? Siyempre lagi check, lagi yung sa likod bago tayo umalis. Check right ulit, tsaka sa kaliwa. Baka may sasakyan, so good naman. So let's go.
Alright. Ayan mga kabro, pauwi na tayo mga kabro, no? Medyo mababa pa yung biyahe natin, kaya okay lang yan. Alright. Yan. Titignan ko lang yung mga bahay-bahay dyan sa paligid kasi nagaganda ako sa mga bahay dito eh. Simple lang pero rock. Rock and roll. So, ayan mga kabro, papalabas na tayo ng highway syempre. Kaya, check na naman tayo niyan. Check tayo sa right and sa left syempre. So, it's clear. Go! Eh mga kabro, doon pala ako sa Foodwork bumili ng mga pinamimili. Doon ako lagi namimili kasi mas konti lang yung mga pupunta ron, mas maluwag lagi ang parkingan. Pero pag doon ako pupunta kasi sa I G A, dyan sa kabila, marami kasi masyadong taong pumupunta dyan. Saka syempre, minsan naubusan tayo ng parkingan. Kaya doon ako lagi pumupunta. So ito pala yung pinaka-town. Ito tayo sa Monto. Okay, okay. Yun lang. Chill-chill lang tayo habang nagdadrive. Syempre, nagmi-music tayo dyan. At what's up? Alright. Ayan, nakita ko lang sa inyo yung dinaanan ko. Nag-shortcut ako sa kabila. Para hindi na tayo masyadong malayuan. Ayun na nga, nakikita niyo yung paligid dito sa Australia ngayon. Napakaganda ng paligid kasi green na lahat ng damo. Hindi gaya nung winter na naninilaw talaga yung mga yan. So, okay. Lalabas na tayo ng highway, syempre. Double check ulit natin. Check to the right, check to the left. So, let's go. Right, right, let's go. More yan. Ayun nga, palabas na tayo ng Monto. Nakita niyo yung sasakyan. Ay, yung daanan natin, napakaganda kasi green na green lahat. Diba? Nakaka-refresh. Okay, okay, ayun lang. Drive-drive lang tayo ulit. Alright, malapit na matapos tong video natin mga kabro, no? At syempre, thank you pala sa panonood hanggang sa huli na naman. Alright, thank you for watching mga kabro. Thank you, thank you very much. At sana huwag kayo magsasawa. Kung di ka pa nakapollow, follow ka na. Siyempre, paki-like and share na rin mga kabro. Thank you very much mga kabro. Thank you for watching. Salamat sa Diyos.